Expired na bakuna sa baboy, pinaiimbestigahan ni Senator Lito Lapid. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Ipinasisilip ni Senator Lito Lapid sa Senate Committee on Agriculture and Food ang napaulat na pagkasira ng biniling mga bakuna para makontrol ang African Swine Fever o ASF sa bansa. Sinabi ni Senator Lapid na dapat malaman mula sa Department of Agriculture kung bakit napabayaan lang na mag-expire ang ASF vaccines na dapat sana ay naipamahagi na at nakapigil sa pagkalat ng virus sa mga alagang baboy sa iba't ibang probinsya. Isinulong ni Senator Lapid ang investigasyon matapos magkaroon ng epidemya ng ASF sa lalawigan ng Batangas at Occidental Mindoro na kung saan apektado ang hog raisers industry, supply ng baboy at pagtaas ng presyo nito sa merkado. Giit ni Senator Lapid na dapat matukoy kung sino ang mga opisyal ng Department of Agriculture na dapat mapanagot sa nasabing pagkasira ng mga bakuna na binili pa sa ibang bansa. Bagamat sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na walang pangangailangan na magdeklara ng state of national calamity dulot ng pandemya, iginiit naman ni Senator Lapid na dapat matiyak pa rin ang supply ng mga baboy sa merkado dahil papalapit ng Kapaskuhan kung saan mataas ang demand nito. Hinimok naman ni Senator Lapid si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mapaglaanan ng dagdag na pondo ang pambili ng ASF vaccines at agad itong maipamahagi sa mga lugar na kailangan ng kagyat na tulong para mapuksa ang epidemya sa bansa. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.